Hi guys, good morning. Ayan na nga, welcome back again sa aking YouTube channel. I'm Ricky Baldoza, inyong pamintang buo na hindi pa nadudurog, kaya virgin pa rin. <laughs> So, ayan na nga mga ka-virgin, good morning po. So, maagang maaga po ako ngayon nag-take ng video. So, good morning sa lahat. So, good evening sa mga taga-ibang bansa. So, ayan na nga guys. So, nandito na naman ako guys, nagpapasalamat sa inyo sa aking mga new subscribers. So, mayroon na tayong 100 plus subscriber na nadagdag sa aking YouTube channel. So, maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsusubscribe nyo sa aking YouTube channel. So, ayun guys, nag-update lang ako ngayon sa aking YouTube, sa aking, aray ko, lamok po. <laughs> Kinagat pa nga ng lamok. So, ayan na nga guys, na-update lang tayo ngayon sa ating YouTube channel. So, magkakape tayo <laughs> ngayon. So, nagpapainit lang ako ng tubig. So, kumusta po ang bawat isa sa aking mga bagong subscriber? Ayan, maraming salamat po sa inyo at sa inyong walang sawang panonood kahit na bago pa lang kayo sa aking YouTube channel. So, ayan, maraming salamat pa rin sa inyo kasi syempre, kahit naman pa isa-isa lang nanonood sa aking video. So, blessings pa rin yun para sa akin kasi kumbaga, may nagtitiwala pa rin sa'yo, may nanonood pa rin sa video mo. So, ayan, maraming salamat po sa inyo. At tsaka, syempre, hindi ko makakalimutan yung mga bagong subscriber ko, lalong-lalo na po sa mga nagko-comment sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. So, ayan na nga, hindi na tayo magba-vlog ng mga toxic toxic about <laughs> sa mga ganon-ganon. Basta iwasan na lang natin. So, i-vlog na lang natin ngayon yung personal ano na lang. Kung ano-ano lang mga vlog dito, sana guys, sana mga ka-virgin, nandyan pa rin kayo sumuporta sa aking pagba-vlog. So, ayan. Diba? So, support-support lang mga ka-virgin. <laughs> Support lang sa aking YouTube channel. So, habang nandyan kayo, so magba-vlog din ako. So, hindi naman ako araw-araw talaga nagba-vlog. Hindi naman araw-araw yung pag-upload ko sa aking YouTube channel. So, at least kahit papaano ma-update ko pa rin kayo. Daming lamok guys. <laughs> Daming malamok ka ka-virgin. So, halika nga dito, ano? Glet, halika dito. Glet, halika. So, ito pala yung aking, ayan, yung aking puppy. Halika, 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 dali. Dali, papakita kita sa aking mga subscriber. <laughs> Achut, achut, achut. Ito pala yung ano ko, ito pala yung puppy ko guys, ang mga ka-virgin, ayan. Yung aking piglet. Ayan, so Dachshund po yung <laughs> brand, yung ano niya, yung lahi niya guys. Ayan. So, kumbaga sa ating hotdog. So, ayan siya guys, ang haba. <laughs> Baby pa yan siya guys, 3 months pa lang, mahaba na siya. Pero hindi naman talaga yan lumalaki. Ayan, halika dito.
Kabango-bango naman ang baby piglet na yan. Oh, kabango-bango man. Ito, ito. Anong ginagawa mo, ha? Anong ginagawa ng baby piglet, oh? Oh, hi ka sa ating subscriber, oh. Mga bago nating subscriber. Ayan, oh. Ayan, oh. Wow. Hello, hello. Bango-bango naman ang baby na yan. Bango, bango, bango. Hello, ang aking piglet. <laughs> Aking piglet. Ayan. Okay. Okay, pawis man ang ilong. Pawis ang ilong. Sige, yan lang. So, ayan na nga guys. So, maraming salamat po sa inyong lahat, sa aking mga bagong subscriber. At saka guys, may mga nagre-request, may nag-request pala, may nag-comment sa aking YouTube channel na house tour daw ako. So, comment nyo sa baba kung gusto nyo mag-house tour ako dito sa bahay. So, para maano tayo, makapag-house tour tayo dito sa bahay. So, comment lang kayo guys, mga ka-virgin, kung sino yung gustong i-house tour ko kayo dito sa bahay. So, actually guys, hindi naman talaga bahay ko. <laughs> Hindi talaga bahay ko to ha guys ha. Nililinaw ko lang. So, kumbaga, bahay na rin namin dito kasi dito naman kami nakatira. Pero hindi ko talaga personally bahay ha. <laughs> Walang ganun guys, walang ganun. <laughs> So, malay mo pa, di ba? Next, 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 next time. <laughs> So, ayan na nga mga ka-virgin. Comment lang kayo guys kung sino yung, ay, yung buhok ko. Kung sino yung gustong mag, ano, yung i-house tour ko kayo dito sa bahay. So, ayan guys, dito na lang muna yung aking update sa aking YouTube channel. Nag-update lang ako para may i-upload lang ako sa aking YouTube channel. So, ayan guys, ay unang-una talaga nagpapasalamat ako sa inyong lahat. Maraming salamat sa mga bagong subscriber ko dito sa aking YouTube channel. At saka, siguro may mga nag-subscribe na rin naman sa aking YouTube channel, mga taga-ibang bansa. So maraming salamat. Comment kayo guys. Comment kayo mga ka-virgin kung sino yung mga taga-ibang bansa dito na nag-subscribe sa aking YouTube channel. So ayan guys, maraming salamat sa inyo. At saka yung mga hindi nag-skip ng ads, maraming salamat. Malaking tulong po yan sa akin, di ba? <laughs> So ayan guys, hanggang dito na lang aking vlog, aking mini vlog for today's video. So God bless po sa lahat, sa mga nanonood dito sa aking YouTube channel. At saka maraming salamat sa hindi nag-skip ng ads. So ayan guys, hanggang dito na lang muna. Comment kayo guys kung sino gustong ma-house tour kayo dito sa bahay namin. So ayan, hanggang dito na lang muna. Bye-bye. God bless sa lahat.